Hoy, mga kadabarkads, good morning, good morning. Oras natin ngayon. Oras na para gumising. Tama? <laughs> Hi! Oras natin ngayon, ano bang oras dito sa camera? Hmm, wala. Oras natin ngayon ay yata ten, ten forty-five A M. O, mga kabisyo, kabarkada, andito na naman kayo sa number one tambayan, number one radio station ng bayan, um, sa buong Metro Manila, Mega Manila, ang ninety point seven Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize? Yaan! Bisyo na to. O ha? Gandang umaga, ito na naman po ang inyong uh, Papa, Papa B J. Okay. Moy, may mga kabisyo, ma- meron tayong bagong uh, portion ngayon. Okay, ano bang bagong portion natin ngayon? Nakikita ko dito sa skills ko, parang hindi ko mabasa, syempre. Okay, ah. Ang bago natin portion ay pinamagatang ah, Guess the Kembular. Oh, tama. Guess the Kembular. Hulaan nyo kung sino itong, uh, ano to ah, Kembular na ito na papahula ko sa inyo. Okay. Ang unang kekembular natin, dalawa sila, mga kadabarkads, kabisyo. Dalawa sila, malamang. Siguro sila ay uh, mag-partner, uh, magkaibigan, magsyota. Bahala kayo kung ano man ang tingin nyo sa kanila. Okay. Ang unang kekembular natin, yung babae muna, yung babae. Ang babaeng ito ay, bigyan ko kayo ng clue ha. Um, artista ito sa, sa malaking istasyon. Tapos, le, pareha sila, yung dalawang ito, sige, lalaki at babae. Pareha sila sa isang istasyon. Pero hindi sila nagsasama sa mga teleserye o kahit ano pa man. Okay, mga kabisyo, ang babae muna. Ang kembular na ito ay uh, maputi. Tapos, ah, sige, kakanta kayo para malupit, okay, mga kadabarkads. Ang ka- ito ah, dapat mahulaan nyo na to.
Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko?
Alam nyo na, kembular, okay. Tapos, yun na yun. Tapos, yung lalaki naman ha, mga kembular. Mga lalaki. Eh, yung lalaki pala. Ito ang clue ah. Ito. Wah! Wah! Yun ang clue! Para akong tanga, mga kadabarkads, mga kabisyo. Parang tanga lang, di ba? Kita nyo? Wah! Wah! Ganon. Eh, kakagising ko lang. Ganon talaga, mga kadabarkads. Basta yung dalawang yun, ah. Magsyota sila daw. Magsyota. Tapos, ayan, ah, artista. Babae, alam nyo na? Kung sinong, uh, sino ba ito? Alam mo ba? Siyempre, hindi ko siyempre sabihin. Baka makimbular din ako. Tapos, yung lalaki, yun na rin yun. Okay. Itong dalawa daw na ito, ah, ay namataang uh, pumunta sa prestiyosong uh, ospital. Diyan, diyan lang eh. Sa Q C ba yun? Hindi, di ko alam eh. Basta dyan, sa Saint, mm, alam mo na. Punta sila doon. Hindi para magpalaglag. Hindi. Hindi tayo mapalaglag. Siyempre, um, medyo ano eh. Medyo wala pa naman sila doon. Tapos, uh, ginawa nila, may pinatanggal. Ano pinatanggal? Mali ko, di naman ako yung nagtatrabaho doon. Pero, ito daw si babae, si lalaki, may pinasok sa bahay ampunan ng babae at ipinatatanggal ito. Ano kaya ito? At pinabubulaanan nga naman nila ito. Pero, napatunayan ko ito dahil mayroon akong kaibigang kembular din doon nagtatrabaho sa Saint, Saint, ano, Saint Ampunan. Oo, kasi nagpatanggal siya sa bahay Ampunan. Okay, kaya, oh, yun, yun yun. Okay, at sabi nito, kaibigan ko, totoo ito kasi, kaibigan ko isang nerd doon. Yes, isa siyang nerd. Isa lang siya, isa lang yung kaibigan ko yun eh. Nerd lang, kaya nerd. Pag madami sila, nurse. Oo. Pag mas madami pa, nurses. Mas mas madami pa, nurses. Okay, no, mga kabisyo. Oo. Tapos, yun, pumasok sila doon. At unang issue pa dyan, ano daw, um, ang bahay din ng lalaking ito ay hindi daw matanggal sa bahay ampunan ng babae. Pero hindi naman pwede yun, mga kabisyo. Ano ka, aso? Naglalak? Siyempre hindi. <laughs> Hahay! Hindi pwede yun, mga kabisyo. Ang totoo niyan ay yung lalaki ay may pinasok sa bahay ampunan ng babae at ito ay na-stuck. Ano yun? Gagamba ka ba, mga kabisyo? Oo. Nako, itong babaeng to iba. Aligaga din. <laughs> Mga kabisyo, aligaga. Para sa Malate lang, mga kabisyo. May nabalita pa nga ako dyan, yung pumunta daw yun dyan sa ano, dyan, sa mga club dyan sa ano, sa, de, sa disco, mga ganyan. Hilig daw mo po sa mga lalaki, nako, pero ewan ko ako, chismis lang yung mga kabisyo. Ayun nga, balik tayo sa topic natin ng mga kembular. Yun nga, mga kabisyo, na itong babaeng ito ay na-hospital dahil nga doon sa pinasok ni Kembular Boy. Mm-hmm. At Ayun, nawala na. Nawala na si B J, si Papa B J, nawala na sa kanyang spiel. Siyempre, ito'y ano lang eh, spontaneous lang. Kahit ano lang maisip, mga kakembular, mga kadabarkas, mga kabisyo. Okay, ayun na. Alam niyo na ba kung sino ito? Ako, siyempre alam ko to. Ako gumawa eh, mga kabisyo. Hahay! Okay. Sa susunod na naman na ating kembular, tingnan natin kung ma, ma huhulaan nyo na ito. Kung alam nyo kung sino to, pwede nyo akong uh, i-tweet. Pero wala pa akong Twitter, okay? You can follow me anywhere, everywhere, okay? Follow me there. Then, meron tayong Facebook. You can uh, message me or add me at Brian underscore B J zero one at yahoo dot com dot yun lang, dot, dot com lang, okay? And you can also text me on zero nine one five nine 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 nine. Call the Pizza Hut delivery, okay? Tama yun, ano mga kabisyo. Okay. Ayun. Magbaba- magbabalik na lang tayo. Pag meron tayong again, meron naman tayong kembular, okay? Sa ngayon, hulaan nyo na lang kung sino ito. Ay, message nyo ako o kaya tawagan kung meron kayong mga tawagan, okay? Uh, pwede rin kayong uh, mag-email sa w w w dot love radio dot com dot p h. Diba may site sila yan, totoong site nila yan, pero wag niyo idamay yon kasi uh, ginagamit ko lang yon para lang uh, katuwa lang mga kabisyo, syempre. Ito nga pala ulit si Papa B J na yung sabing uh, walang masabi, di ba? Yun ang sasabihin ko, kaya walang masabi, okay. Ang portion na to ay magbabalik bukas, okay? Guess the Kembular. Okay mga kabisyo, magbabalik tayo bukas dito sa number one tambayan, number one radio station ng buong Mega at Metro Manila, ang ninety point seven Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Yaan, bisyo na to. To.